Good afternoon mga idol. Happy Thursday sa inyo. Ito kung mapapansin nyo mga idol, nagkakabit kami ng spandrell. Ayan, 2 days working kami dito mga idol. Ayan si Boss Leo. Mauna muna dulo, Boss Leo. Mauna muna, ayan. Ayan. Tandaan lang ha, pagpalo. Ayan. Iribit. Doon sa ano, labas. Yan. Haba ng wire kasi. Yan. Happy Thursday sa inyo mga idol ha. Good afternoon. Ayan, kabit kami ng spandrell mga idol. Yun yun na spandrell dito sa Antipolo mga idol. 2 days working. Kahapon namin to sinimulan mga idol. Ayan. Ay mga idol oh. May moldings na kami. Yan, ito yung tinatawag namin na C moldings mga idol. Ayan, sige. Basta bawasan mo lang ng maliit yan pre. Bawasan mo muna pre.
Oo, teka lang.
Ayan. Sasabit yan pre. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol yan oh. Yan yung ginagawa namin. Ayan, nakabutas na kami ng ilaw. Tama natin sa kabila. Si Boss John Mark. Yan yung binugbungan namin nung nakaraan mga idol. Oh. Boss John Mark, musta ka dyan? Ay mga idol, yan. Kakasal rin si Boss John Mark dito. Ayan mga idol, yung ginagawa namin dito kay Buboy Foreman, Project by Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan. Ito na lang, tatapos na kami bukas. Idol. Ayan. Siya, dito siya papunta, ako naman doon sa likod. Naghiwalay kami. Kasi dito naman, pwede naman kasi paghiwalayin mga idol kasi may dead end. Ito yung wall. Ayan, ito yung dead end. Kaya pwede kami maghiwalay ng kabit. Ayan mga idol. Punta ako sa kabila. Ayos. Punta muna ako sa kabila.
Mga idol, yung kabit ni Boss John Mark. Ayan. Ayos na, yung mga ventilation namin mga idol, yan. Yung mga ventilation yan, yung area yan. Yan. Para singawan. Pag sobrang init, yan sisingaw ang mga ano natin. Singawan, mga ventilation, yan. Yan. Yan mga idol, oh. Ayos na. Linis na lang tayo dito sa bubong bukas. Siyempre, maraming pinaggugupitan. Ayan, oh. Ayos na. Yan yung 2 days working mga idol. Nandun na siya sa dulo. Ako rin, nasa dulo rin. Ayan. Ayan. Idol. Okay, sige. Ayan. Anak, ligpit na tayo, anak. Ayan, mga idol. Yan yung naikabit namin sa pangalawang araw. Ayan. Ayan. Ayan, inikot ko. Ayan si Boss Leo. Ayan. Ah, Boss Leo, okay ka lang dyan? Mata mo ha, baka abutin ng aribaba. Kakalabas ko lang ng ospital, baka mamaya sumunod ka.
Mata naman daw sa palengke.
Ba, mahirap ang mata sa palengke, eh. Babo yun. Mga idol, ayos na. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Thursday sa inyo. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. At saka shout out sa lahat ng mga Bisaya, yung sa ano, nabahaan. Ingat po kayo dyan. Ayan, sinare ko nga yung mga video doon kasi yung mga kamag-anak ko doon sa Talisay, Cebu. Nandun yung mga Magan, Matugina, Reyes. Ayan, yung mga kamag-anak ko yan. Yung nasa Talisay, Cebu, mga Molina, mga Medina, yan, mga kamag-anak ko yan. Ay, napakarami kong kamag-anak na nabahaan din. Yan. Ingat-ingat din po kayo mga gaw, mga insan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday. Ayan, 2 days working kami rito mga idol dito sa Antipolo. Okay, thank you. God bless.